Ha? Hello guys. Let's langoy-langoy. Kailang ayaw ko nang pumunta sa ilalim kasi nga nakita ko yung ano, yung Jelly Ace. Natakot na ako.
Malayo ko pala ako ah.
Malayo ka na. Bak
Tagaliog ko magtuwad.
<laughs> Hindi naman na. Tingnan mo naman yan. Hindi mo na nga.
Tagaliog.
Oh, sabi mo magtuwad. <laughs> Yung bata tuwang-tuwa. Ayan na, babangkain na niya ako. <laughs> Hello! <laughs> Ikaw naman hawak nito, palanguyin mo naman. <laughs>
O sige, ikaw naman ang... Okay lang ba yan di maano?
Basta, okay lang ito mabasa.
Mabasa?
Nabasa na nga yan, nakababad. Hawakan mo dito, ah, baka mahulog naman siya.
Sige. Lumangoy ta nga pat.
Oh, wag mo, <laughs> baka mabita, makalimutan mo yan na nasa tubig ka.
Kaya.
<laughs> Ayoko na pumunta doon, natatakot na ako. Ako naman makaano sa haya lang. Para na-imagine ko yung kati.
<laughs> Di ma-jellyfish sa paa mo.
Takot na ako.
Color black.
<laughs> Asa, asa naman yung video? <laughs>
Nasa,
Wala, hindi, hindi naman ako na videohan.
paano ba hindi kasi mag, ah?
<laughs> Hindi siya marunong. Takot. Takot siya. Ayun. Hindi siya marunong maghawak, guys. Takot siyang mabasa sa tubig. <laughs> Dalawang kamay pa talaga. <laughs>
Ito kung ganda maligo, wala nang araw.
Mm, oo nga. Kung sana may ano, may lagayan ako ng cellphone, pwede natin siyang ilagay sa ilalim ng tubig. Tapos saka kalalangoy sa ilalim.
Ano yun, plastic?
Oo. Naalala mo nung nasa Davao kami na may ano, na may tawag nito.
Pwede kang lumangoy sa, sa ilalim na makukuhaan mo siya ng video.
Mayroon yata magilian sa ano.
Ano ba yan? <laughs> Kaya nga, ay may nag, maano akong G L A S, sumabit sa kamay ko dito, kaya takot na ako pumunta doon.
Ano sa lifeguard?
Hindi. Ano lang, naglagay lang siya ng ganon in case.
Ah, akala ko lifeguard.
Dito yun eh. Buti nga lang hindi na malakas yung ano niya, alon.
Parang bumalik na yung iba.
Ha? <laughs> Ano ba yung lumangoy? Parang, parang, ano, ano ba yung tawag? Aso. <laughs> Langoy ng aso. <laughs> Di ba ganon? Yung lumalangoy na talagang,
Parang kapak palagapak.
oh, ayan pa yung isa. <laughs>
Wala na doon mga pumunta kasi marami.
Eh, pagpunta mo doon, baka pupunta na dito yung mga ano. Meron na ngang isang nadala doon. Oh. Asa na kaya yun? Baka, baka mamaya nandito na inapak-apakan na natin.
Hindi siya te, lumulutang siya, gumagano. Ang, yung, ewan ko.
Nangangagat kaya? Nangangagat kaya yun? Takot. Nakakatakot naman.
Parang patay na yun kasi wala sa ano. Wala sa tubig.
Hindi, ngayon lang yun. Ang paganyan, nadala ng ano, nadala ng sa ano. Magbihis na tayo. Gininaw na ako.
Mm-hmm.
Tapos pagkatapos kakain tayo ulit.
Mm.
Iiwan na lang natin dyan. Yung malagyan na lang natin ng takip. Dalhin lang natin yung ano mo, yung uh.
Oo. Damit. Oo. Huh?
<laughs>
魚嚟㗎，魚嚟㗎，過去啦。
Hello guys, gabi na, nasa beach pa rin. Init pa rin. <laughs> Hindi, yung mais.
Ay, ito yung kanin?
Mainit pa.
Binalot siya. Joel.
May tinapay pa din eh. May kamatis, hindi na tuloy na ano, na hindi na nakain. Kain tayo.
May pasok ang alaga mo ngayon?
Bukas, meron.
Anong oras ang gising?
Ha?
Anong oras ang gising?
Kanina?
Hindi ba yung bukas?
Pag mga six thirty.
Ganun kaaga. Ang tulog mo?
Depende. Gabi na kasi. Bye na muna, kain muna kami. See you next time.